Itterasshai! Ohayo gozaimasu mga kamamshi! Ito nga, papasok na si Inigo sa eskwelahan. Biyernes ngayon at araw nga ng basura. Pagbukas ko nga ng basurahan ay ang daming gamo-gamong lumabas. Nakalimutan kasi nung Miyerkules itapon ni Von itong basura. Kung makikita niyo sa mga ibang video ko, ang pagtatapon nga ng basura dito sa Japan ay hiwa-hiwalay. May kanya-kanyang araw ang pagtapon ng basura. Ang pagtapon nitong mga nabubulok na basura ay Lunes, Miyerkules at Biyernes lang. Lately nga ay hindi na ako sobrang agang gumigising sa umaga dahil nga lagi akong puyat sa gabi. Hindi kasi madaling magpatulog ng mga napaka-energetic na mga bubwit. Dati kasi alas singko pa lamang ay gising na ako. Inaasikaso ko ang asawa ko at ang dalawang anak ko papasok ng eskwelahan. Pero nga dahil ang asawa ko, sinabi niya sa akin na wag na raw akong gigising sa umaga dahil nahihirapan ako. At yung dalawa ko ang anak ay tinitrain ko talaga sila sa umaga kung ano ang mga dapat nilang gawin. Sa gabi pa lang ay naliligo na sila at nire-ready ko na nga rin ang mga damit na susuotin nila, ganun na rin ang pagkain nila. Para sa umaga ay kakain na lang sila at papasok. Pinakamaagang gising ko na nga ngayon ay alas siyete ng umaga. Ang alas siyete ng umaga na yan ay iniumpisahan ko na ang bawat task na gagawin ko sa araw na ito. Hindi pa nga ako bumabangon sa kama ay iniisip ko na ang bawat gagawin ko ngayong araw na to. Dahan-dahan akong tatayo para hindi pa magigising sila Yuma at Ito. Kasi kapag nagising sila, ang hirap-hirap ng gumalaw. Ito nga, uunahin ko muna magtapon ng basura para hindi na ulit makalimutan. At pagbalik ko nga ay hinugasan ko itong trash bin kasi nga kanina ang dami gamo-gamong lumabas. Hindi pa nga ako nakakapaghilamos nito ay dali-dali ko nang inumpisahan ang trabaho. Ngayong araw pala ay Biyernes. Sakto rin na walang pasok ang asawa ko. Yasumi niya ngayon o day off. Pag nga ganitong wala siyang pasok sa trabaho ay inaagahan at binibilisan ko na nga ang kilos dahil kahit papano silang tatlo ay nasa kama na at ako ay dito sa labas gumagalaw-galaw na. Hindi ko alam pero talagang hinahanap-hanap na rin ng katawan ko ang pagkilos at gusto ko ay marami ako natatapos sa loob ng isang araw. Pagtapos nga nito ay tatapusin ko rin ang mga tiklupin ko na naitambak na. Dalawang araw din ako hindi nakapagtiklop. Pagpasok ko nga ng bahay ay nagulat ako, nakatayo na rin ang asawa ko. Eto, tumutulong na rin siya sa akin. Siya na daw ang maghuhugas ng plato at magluluto ng almusal. Eto nga't sinisimulan ko na ang mga tiklupin ko. Alam niyo ba, napakaswerte ko sa asawa ko dahil talagang tinutulungan niya ako sa mga gawaing bahay. Ang trabaho pala ng asawa ko ay taxi driver dito sa Japan. Malapit lang pala ang company nila dito sa bahay namin. Kung ida-drive ay three minutes by car lang. Kaya araw-araw ay maaga siyang umuuwi. four thirty pa lang ng hapon ay nandito na siya sa bahay. Mula nang nagsama kami at ikasal kami ay never gumala o lumabas ang asawa ko. Hindi yan gumigimik o pumupunta sa mga umise para uminom. At ito nga ay tapos na siyang magluto. Nagulat ako, dinala niya na ako ng pagkain sa table. Ang sabi niya sa akin ay, Ma, kumain ka muna. Kasi nga ang kamamshi nyo ay paggising na paggising sa umaga, hindi pa naghihilamos, ay diretso na agad sa pagkilos. Minamadali ko kasi ang lahat para habang natutulog sila ay marami na akong nagagawa. Nanghihinayang kasi ako sa mga oras na hindi ako nakakakilos. Para sa akin, time is gold.
Ngayong araw di pala ay may pupuntahan akong job interview. May nakita kasi ako sa online na pwede daw mag part-time job ng nursing staff or caregiver dito nga sa Japan. At ito nga, gising na rin si Yuma kaya dali-dali na rin akong dumiskarte ng takas para makapunta sa aking job interview. At dahil may kotse na nga ako at nakakapag-drive na, thirty minutes advance ay andito na ako kaya huminto muna ako sa Family Mart para bumili muna ng kape pampatanggal ng kaba. Ay parang baligtad. <laughs> At ito na nga ay tapos ang interview, pauwi na nga ako ng bahay namin. Kung kumusta o ano nangyari, maganda naman ang kinahinatnan. Kaso nga lang, ang problema talaga ay oras. Ang hinahanap ko sanang trabaho ay yung pwede sanang magtrabaho ng isang beses sa isang linggo lang kapag yasumi ng asawa ko. Para sana siya ang titingin sa mga bata sa oras na wala ako. Dahil nga ang asawa ko ay wala na rin mga magulang at ako naman ang pamilya ko ay nasa Pilipinas, kaming dalawa lang talaga ang nagtutulungan para sa mga bata. May mga hoikuen naman dito na pwede mo ilagay ang mga bata pero hindi kasi ganun kadaling ipasok. Pero kanina sa pag-uusap nga namin ay nakakatuwa kasi naramdaman ko rin naman na gustong-gusto na nga nila akong i-hire. Hindi nga madali ang maging caregiver dito sa Japan dahil marami kang lisensya kukunin at kailangan mo talaga mag-aral mabuti. At dahil napakainit na nga ngayon ay hindi muna kami lumabas para gumala. Magpapahinga muna ako at mamaya na ulit maglilinis ng bahay hanggang sa